Excited nga ang mga anak ko sa araw na ito dahil finally daw makakapasyal na sila sa Tacloban at ipapasyal nga sila ng kanilang auntie at uncle. Kasama din nga ang kanilang mga pinsan. Matagal-tagal na nga rin silang hindi nakakapasyal sa mga syudad saan doon makikita ang SM, Robinson at papasyal nga din daw sila sa mga peryahan kung saan maraming makikita at iba't ibang mapapanood at siguradong mag-e-enjoy talaga ang mga bata.
Kung
Ang saya lang dahil makakapasyal ng mga anak mo sa malayo ng libre. Nakasama ang tito-tita na gagabay sa kanila. Tuwang-tuwa naman ang mga bata dahil meron daw silang pocket money. Tuwing Pasko nga lang daw sila nagkakaroon ng ganyan. At gamit-gamit na nga nila dyan ang bag na binili ko na napakamura lang pero ang ganda ng quality. Ang sabi ko nga ay humingi pa nga sila dun sa dada nila ng pandagdag pocket money. Pumunta nga sila sa dada nila at nanghingi. At dahil generous nga ang dada nila ay binigyan din sila. Ay sana all generous. Ay kitang-kita naman sa mga bata ay tuwang-tuwa talaga. At habang wala pa nga ang kanilang tito, tita at ang kanilang mga pinsan ay dito muna sila naghihintay. At maya-maya nga ay dumating na nga sila at pumara na nga sila ng bus na sasakyan nila na at mamimili nga daw si Dada para sa tindahan dahil nakabenta nga siya ng biik namin. May bumili na kasi ng biik namin. Ang laki talaga ng tulong sa amin ng pag-aalaga ng baboy. Tatlong biik nga raw ang nabenta ni Dada kaya meron siyang 12K ay sana all. Tuwang-tuwa na naman nga siya dahil meron naman daw siyang pambili ng pagkain ng baboy. Lang kami sa bahay ay naisip